No? Anong problema?
Eh, mukhang hindi ko matatapos yung trabaho, boss, yung bahay ni Jerome, boss.
Bakit?
Eh, opo, boss.
Nagkasundo tayo.
Opo.
Tapos ngayon, hindi mo tatapusin yung bahay. Eh, problema malaki yan.
Oo nga, boss, eh,
Bakit nga ba? Paano nagka-problema? Short ka na, ngingiti-ngiti ka pa.
hindi naman, boss, eh, pang,
Sa dami-dami na ng ginawa natin, parang doon ka lang yata nagka-problemang short ah.
yun nga, boss, eh.
Ay, Foreman, pasensya ka na.
Ay, sorry, boss.
Ginabi ako. Kararating lang namin.
Opo.
No? So, ano oras na? Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, today is Sunday. And then, kanina pa nag-text sa akin si Foreman. Kaya lang, sinabihan ko na lang na punta na lang siya rito or iti-text ko siya pag pauwi na kami. Galing kami sa mission, mga kababayan. Ito nga, naglilista pa si Kuya Rizky ng mga abubot namin.
Biyahe.
Pasensya ka na talaga, Foreman. Naging busy ako ngayon. Kararating ko lang from Makati kahapon. Kaya in a whole day, marami kaming pinuntahan. Kaya sagad-sagad.
Opo, boss.
Kaya napaghintay kita. No?
Okay lang, boss.
So yun, mga kababayan, gaya ng aking sinabi, busy kami today. And then kahapon pa ako hinihintay ni Foreman. Although busy ako, kaya ngayon ko siya pinapunta rito. Bakit nga ba, Foreman? Anong problema?
May problema, boss. Ah, mukhang hindi ko po matatapos yung bahay, boss.
Bakit? Anong problema?
Pasensya na po kayo, boss.
Teka lang, teka lang. Kabit ko to sa'yo. Laki-laki mong tao, ang hina ng boses mo ah. No? Anong problema?
Eh, mukhang hindi ko matatapos yung trabaho, boss. Yung bahay ni Jerome, boss.
Bakit?
Eh, medyo lugi, boss.
Bakit? Bakit mo naman nasabing lugi? Eh, bago tayo magsimula, pinakompute ko sa'yo lahat.
Opo, boss.
Tapos, nagsabi ka ng amount.
Opo, boss.
Nagkasundo tayo.
Opo.
Tapos ngayon, hindi mo tatapusin yung bahay. Eh, problema malaki yan.
Oo nga, boss, eh, hindi kaya talaga sa ano, boss.
Bakit nga ba? Paano nagka-problema?
Eh, ginawa ko naman lahat, boss. Eh, kaso, nabibitin talaga, boss. Sa,
Ano, nabibitin ako ng materyales o ano?
hindi, boss, sa, sa, ano, papasahod sa tao, boss.
Ah, pasahod.
Opo.
Hindi, bakit nabibitin? Eh, ikaw ang gumawa ng amount dun sa kontrata natin.
Yun nga, boss, eh. Pasensya na po kayo, boss.
Eh, anong gagawin natin yan kung hindi matatapos? Eh, kailangan ni Jerome yun.
Hindi pwedeng hindi matapos. Ilan ba yung taong gumagawa ngayon?
Bale pang-anim po ako, boss.
Pang-anim ikaw.
Opo.
So, dire-diretso yun everyday.
Opo, boss, everyday yan, boss.
Kasi ma- kung mapapansin nyo mga kababayan, gawa ng busy ako, laging sila Boss J B or yung mga kasama ko ang nag-a-update. Pero bukas na bukas, Foreman, pupuntahan ko.
Sige po, boss.
Kaya hindi ko nakikita. Eh, nagulat na lang ako. Ito yung sinasabi ni Foreman, mga kababayan, na hindi na raw niya matatapos yung bahay dahil uh, short siya sa kontrata. Yung hindi mo na mapapasweldo yung mga tao mo.
Opo, boss. Eh, medyo short talaga yung ano, pang
Sa dami-dami na ng ginawa natin, parang doon ka lang yata nagka-problemang short ah.
eh, yun nga, boss, eh.
Short ka na, ngingiti-ngiti ka pa.
Hindi naman, boss, eh, ala, ah, ano po, boss, talaga, talagang short talaga. Pasensya na po kayo, boss.
Ay, paano to? Ang dami ko nang... Pati materialis natin, marami na eh. Kumusta na ba? Sige, pupunta ako bukas pero nabubungan na ba ngayon?
Opo, kompleto na, boss. Ah, opo, pinto na lang saka bintana, boss.
Kompleto na. Ha?
Pinto saka bintana.
Pinto, tsaka bintana.
Bintana. Opo.
Tapos pintura.
Pintura po, wala pa.
Oo. Di ba sa kontrata natin kasama rin yung pintura? Kasama ba?
Hindi, boss.
Ay, hindi kasama?
Opo.
Oo. Kasi mga kababayan, sabi ko kay Puriman, pinturahan niya para maganda. Eh, hindi pa nga nai-apply yung pintura. Short ka na, akala ko kasama yung pintura.
Hindi, boss.
Hindi.
Eh, yung usapan lang, boss, yung patayo lang ng bahay.
Oo.
Opo.
Plus palitada lahat.
Plus finishing po.
Ah, finishing, oo.
Opo. Eh, yung pintura hindi po kasali sa usapan.
Hindi pa kasali.
Opo.
Sige, madali naman. Walang problema yan kung hindi kasali yung pintura. Sasagutin ko yung uh, pintura.
Okay, boss.
Oo, madali naman. Walang problema. Kaya lang, ah, dito tayo nagkakaproblema. Eh, kung hindi mo tatapusin dahil short ka, parang mali naman yata yun, mga kababayan, no? Na iiwanan na lang. Siyempre, pagkahanap ako ng panibagong kontrata, mataas na naman yun. Kaya ang maganda niyan, Purman, hindi pwedeng ano, uh, hindi tapusin.
Okay, boss.
Ayaw at sa gusto mo, kailangan tapusin mo yun.
Sige po, boss.
No? Sam, nung nagpunta ba kayo doon, uh, marami pang gawain?
Ah, patapos na sila, Dads, eh.
Patapos na rin.
Patapos na yung bubong.
Patapos na yung bubong.
Opo.
Sige, ano? Alas otso na mga kababayan, alas otso ng gabi. Medyo malayo-layo kasi yun dito mga kababayan. Kaya sige, maaga kami pupunta doon. Anong oras ba kayo dumarating doon? Halimbawa, gaya ngayon, Sunday.
Opo, boss.
And then bukas, Monday. Anong oras kayo maalis dito?
Umalis kami ng ano, ah, alas sais boss.
Alas sais, alis na kayo?
Opo, tamang-tama andun na kami ng alas siyete.
Maaga pala, no? Ah, so one hour din ang biyahe.
Opo, 'pag minsan boss nag-i-stay in po kami gawa ng mahal ang gasolina, nag-stay stay in po kami doon sa ano, pinag ah, pinagagawan ni bahay ni Jerome.
Paano ka nalugi, sabi mo? Saan ang cost na nalugi?
Eh, yung sagutin sa pagkain ng mga tauhan boss kasi ah, maliit yung sahod saka uwian pa yung iba. Sa gasolina nababawi yung mga iba boss, eh.
Mm. Ah, so ibig sabihin, pag dito kayo nagtatrabaho, hindi mo nili- hindi libre ang pagkain.
Na Hindi po kas
Nalilibre lang pag nagpapakain ako, no?
Opo, boss.
Pero doon, kasi malayo, sinasagot mo.
Ma opo, boss.
Kaya pala. At saka yun, mga kababayan, pagdating sa pagkain, pag nandoon ako, nililibre ko naman sila ng pagkain. Yun nga lang. Pero sige, pakiusap lang, Purman, uh, ganito gawin natin.
Opo, boss.
Uh, tapusin natin. Kung ano man yung kulang, pag-usapan natin.
Sige po, boss. Okey.
Magsalubong tayo.
Sige, boss.
Magtulungan na lang tayo. Bawi ka na lang sa other uh, contract natin.
Okey, boss. Sige po, boss.
No?
Opo.
Sa tingin mo ba, mga magkano ba ang nalulugi sa'yo? O mga magkano ang kulang, ganon? Hindi totally lugi. Magkano ang kulang para maging enough?
Sabihin niyo ng nasa
Hindi, wait lang. Hindi ba ano? Kasi nung sinimulan natin yon, yung bahay na yon, sinimulan natin, di ba?
Opo, boss.
Dalawang araw lang, na-stop kasi tag-ulan.
Opo.
Pagka-stop, kumuha ka ng twenty agad sa akin.
Opo, boss.
And then pag-resume ninyo, siya naman yung bagyo.
Siyam, opo, boss.
Oh. Eh, hindi kayo makapagtrabaho dahil bagyo, kumuha ka na naman ng twenty. Oh. So, kunti pa lang yung araw na natrabaho natin, tapos naka forty na agad. Hindi kaya doon nagsimula ang lugi mo?
Ah, hindi naman boss, ang inaano ko doon boss kay kumukuha po ako ng pera kasi kailangan din nila yung mga trabahador ng pera kasi bagyo boss, walang makain.
Mm-mm.
Naawa rin po ko sa kanila kaya binibigyan ko na yung pabali sa kanila.
Mm. Kaya lang, ang problema, naubos na yung pera, hindi pa nakatrabaho doon sa bahay.
Opo. Opo, boss.
Yun lang.
Pero binawi ko rin din nung nakapagtrabaho din boss. Yun lang medyo magastos talaga sa ano, ah, pagkain, gasolina, gano'n.
Ah, oo. Sumasakit batok ko, mga kababayan.
Kwentahin mo lahat ng resibo bukas, bro, ah. Gusto kong malaman kung magkano ng gastos natin.
Yes, sir.
Pupuntahan ko, pupunta ako doon. Lahat na expenses natin. Hindi nakasali yung mga pakain.
Okay.
Shoulder ko yung sagot ko yan. Basta ang kukwentahin mo lang, yung lahat ng materyales, lahat ng biniling materyales para sa bahay.
Okay. Dito naman, kumpleto naman yung resibo niya.
Para, ah, kompleto naman. O sige. Gawaan mo ko ng breakdown, ha?
Okay.
Ay, paano kaya to, Foreman? Kala ko, goods yung ibabalita mo sa akin. Foreman?
Pasensya na kayo, boss.
Eh, okay lang. Sige, tapos ngayon, ano yung sinasabi mo kanina? Ah, bibili pa ng ano, pintura. Anong kulang?
Opo.
Pintura?
Pintura, pinto, bintana.
Okay. Sige. Ah, para matapos lang, bibigyan kitang pang materials. Magkano kailangan mo?
Uh, nasa ano pa, boss, ah, twenty-five.
Bigyan kita twenty-five ulit. Sige. Pagkatapos ng twenty-five na to, wala na. Okay na.
Yan ang, ah, baka mali na lang, boss.
Maliit na lang.
Opo.
twenty-five. No. Pero pupunta rin ako dun. Kaya lang kita bibigyan ngayon para kasi may dadaanan pa kami second sa inyo para makabili na, hindi na hindi ka naaabala sa materialis.
Okay, boss. Okay, boss.
Okay?
Sige, boss.
Ano pa? Paano yung sweldo sinasabi mo?
Mm.
Hindi ka pa napagpasweldo.
Yan. Hindi pa, boss.
Parang hindi rin kontrata kung ganun.
Eh, ano, boss?
Paano gagawin natin?
Kung ano, boss, eh, makikiusap na lang po ako sa inyo, boss. Kung ano,
Paano? Paano gagawin ko? Sige. Kung kaya ko lang.
kung masagot pa yung pasahod para matapos lang yung bahay, boss. Babawiin ko na lang sa ibang kontrata, boss.
Hmm. Masagot pa. Magkano ba yung sweldo nyo ngayon dapat?
Bali, ano, boss, dalawang mason, apat na libor.
Hindi, yung computation mo na. Dapat may ano ka, listahan ka rin pagka pupunta ka sa akin.
Op- Opo, boss.
May payroll ka.
Nakalimutan ko lang po yung papel, boss.
Ikaw talaga. Ayan mga kababayan, ito yung update ko sa inyo uh, about sa bahay ni Jerome. Bagamat nagkakaproblema si Puriman, pero pagdating sa akin mga kababayan, lahat ng bagay, lahat ng problema, may paraan. Ang ayaw ko lang yung iniiwan talaga or ipinipending. No? Sa trabaho, walang uh, problema kay Puriman, uh, wala akong masabi. Dito lang, nagkamali siya siguro sa computation niya.
O, ayan ka na naman. Wala kang listahan, Puriman. Baka mali na naman yan, ha?
Hindi, ah, bale yung nakapasok din kami nitong week na 'to boss, kumpleto rin. Walang naka-absent din.
So, ibig mong sabihin, sasagutin ko yung ano, isang linggo.
Ah, bale boss, ah, meron pa akong kung maaari boss.
Magkano ba yung isang linggo nyo? twenty-two?
Opo, boss.
Yung isang linggo? Tapos yung natitirang isang linggo ulit,
Kung kung bale ano, apat na araw boss, lang.
apat na araw na lang.
Oo, opo.
So, yun ay sasagutin mo na lang.
Opo, kung maaari boss.
Ano magagawa natin? twenty-two thousand two hundred pa. Nakita mo lang yata na may pera ako, Purman. Nilakihan mo, ah.
Hindi naman boss.
Ha? Tama ba to, mga kababayan? <laughs> Kasi may, may kontrata kami ni Puriman. Eh kaya lang, kulang daw yung kontrata, kaya pinapasagot niya sa akin yung sweldo nila na isang linggo na twenty-two. Pero may kontrata kami, kumbaga, pakyawan to eh. Ano, Kuya Rizky?
Yes, sir. Nahirapan din ako.
Anong nahirapan din ako?
<laughs> August.
Aba, ang bilis ng pera. Lista mo yung kinuha niya, ha? Benching ko yon.
twenty-five niya.
Idagdag mo.
Bali yan.
Oh, hindi. Pambili ng materyales.
Okay, sige. Plus twenty.
Eto, salary to.
August seventeen.
Pakibilang Foreman, twenty-two. twenty-two thousand two hundred.
Tama boss.
Ayan. Ano pa? Ano pa problema? Ayaw ko na ng problema, Foreman.
Wala na boss, yun lang po.
Oh, sure ka, ha?
Opo.
So, wala na akong problemahin sa salary doon sa bahay.
Opo, boss.
Kasama na yung pagpipintura doon, ha?
Opo, boss, sige.
Oh, kasi ano na eh, binayaran ko na isang linggo, tapos kamo, nasa four days na lang.
Opo, boss.
Pero may, may kunti pa akong balance doon sa ano, sa kontrata natin. Yun na lang ibibigay ko sa'yo, yung kakulangan.
Meron pa, boss.
Tama ba?
Okey, boss.
Hindi nga, sure.
Eh, sure boss.
Oh, para at least mai, May close ko rin yung listahan ko.
Okay, boss. Para matapos na yung bahay ni Jerome, boss.
Oo. Tapos babalik tayo rito.
Okay, boss.
Tapos yung ipinapagawa pa natin bahay sa Amakalan.
Okay.
Marami pa tayong ano, transaksyon. Kaya lahat ng problema kailangan pinag-uusapan.
Okay, boss.
Lahat ng uh, gusot, may lusot, maayos, ha?
Yes, boss.
Yun ang ano, uh, papakiusap ko lang sa inyo.
Mara Opo, maraming salamat, boss, sa ano, ah, sa binigay niyong ano, pasahod, boss.
Wag.
Eh, pasensya na kayo.
Eh, ayaw at sa gusto ko eh. Alangan namang, ha?
Pasensya na po kayo.
Hindi, okay lang, walang problema. Kasama sa buhay yan. Pero sa susunod mag-compute ka, talagang make sure para, kasi pag sa iba-ibang ano yan, oo, no?
Wala na, boss.
Buti na lang, may pera pa ako. Pero wag mong isipin marami, last money na to.
Okay, boss.
<coughs> Okay, sige, para hindi na kita maabala.
Okay.
Ha? Kasi pagod na rin itong mga kasama ko.
Maraming salamat, boss.
Mm-hmm. So, twenty-five yung pambili ng materyales.
Opo, boss.
Kausapin mo yung gagawa ng pintuan, gusto ko kasabay nyo ring matapos.
Okay, boss. Sige, boss.
Tignan mo kung mura doon, kung alin ang mura dito sa atin o doon.
Opo.
Ngayon pa lang, ah, sa bagay, may idea ka na doon. Ay, dito.
Meron din. Dito, boss, meron na.
O, may idea ka na.
Doon po, wala po.
Tapos pag nagtanong ka doon, sana matawaran mo.
Okay, boss. Eh,
And then yung pintura, gusto ko maganda, ha?
okay, boss. Gagawin ko yung lahat na makakaya, boss, para maganda yung bahay.
Oh, maraming babati ko sa'yo pag hindi maganda yung bahay.
Okay, boss.
So, ayun mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat at maraming maraming salamat. Samahan niyo po ako bukas. Pupuntahan ko yung bahay para pasilip sa inyo. Ayon kay Foreman, tapos na lahat ng bubong.
Tapos na, boss.
Okay.
Pati plastering, tapos na po yung finishing.
Plastering, okay na rin.
Opo, opo.
Sige. So, kumusta naman sila Jerome doon? Masaya na sila?
Opo, ang medyo ang hinihintay lang, boss, yung kuryente lang, boss, para ano, opo.
Ah, kuryente. Oh, sige. Okay, ingat ka.
Okay, thank you, boss.
Okay, yung cellphone mo. Ah, kunin ko yung mic.
Boss, papirmahan ko lang po. Yung twenty, kasi wala pang resibo eh. Pirma ka dito, sir.
Benching ko ngayon.
Ah, twenty-five. Okay na, sir.
Ah, lugi na naman ako.
Logi twenty, logi lima.
Lugi na five thousand.
Papirma lang kasi walang resibo eh.
Oh, pusa, mahigpit yung aking ano, sekretaryo.
Yan. Okay, sir. Foreman.
May pirma talaga.
Foreman, umayos ka.
Thank you, boss.
Oh, oh. <laughs>
<laughs> Hindi, joke lang.
Sige, Foreman, thank you, ha.
Thank you po, boss.
Okay, sige, ingat.
twenty-five.